Nag-testing na sila na parang misting diyan sa Jones Bridge. Ayan o, parang may mga usok-usok. Ayan, meron kasing event ano, na pinaghahandaan. Kung kaya't marami pong in-install diyan sa may Jones Bridge. Ayun o, kasalukuyan nga testing sila ng misting yata itong tawag dito yo. Ayun na, parang usok-usok dyan sa may tulay ng Jones Bridge. Nandito na po tayo sa ano, likod ng post office dito sa Esplanade. Lakad-lakad tayo. Ayun, may mga nag-aayos-ayos din dito sa Esplanade. Pipintura sila dyan. Ayan. Oh, nakapaglagay na rin pala sila ng panibagong tubig dito. Ayan, medyo malinaw na rin yung tubig dito ngayon, oh. Noong nakaraang araw, tinanggal nila, nilinis nila itong ano, fountain. Dito may mga nagsasaayos ng mga ano, mga kable. Tapos ito yung mga workers na nag-aasikaso dyan sa ilalim ng tulay, o dito sa gilid ng tulay, no? Ayan, ah. Ito rin, meron pa rito sila, gumagawa sila. Ayan, dito nagbutas, no? Dito dinaan yung mga ano, mga kable. Ay, inaayos na rin yata nila yung ano, mga nabutas na ano, sana ayusin ano, mga nabutas na canopy ito. Ayan, no, permanent na po yung mga ano rito, yung mga lighting ano, na kinabit nila. Ito meron ang nilagyan nila ng box na bakal para hindi nakawin. Mainam talaga ito, may ano, may mga security guard para hindi nakawin tong mga gamit.
Eh, nagpa-ano ulit sila, nagbuga. Ayun, oh. Nagbuga ulit, oh, ayan, oh. Umuusok ang Jones Bridge. <laughs> Pero hindi dahil sa apoy, dahil ito sa tubig. Kanilang ginagawa rito, ayan, oh. Ang galing ng mga pa-effect nila rito, oh, sa Jones Bridge. So may mga image daw kasi lalabas dito sa mga fog na ito. Naku. Mausok tas makakasalubong mo si Mumu. <laughs>
Malakas na ang tubig na, kaya nangigil pa lang.
Tayo ba si Edwin?
Ha?
Dito.
Dito no, sa labas.
Ito. Ayun, oh.
Ano siya, Kuya Ros? Tubig pala siya.
Tubig na.
Nagpapag talaga siya na ano, bago. Parang nasa Baguio po kayo.
Pero malamig, no?
Nagpapaging, no?
Oo, malamig yung dating.
Kailangan nito pag nagmumotor ka, meron kang fog light.
Oo.
Para naman.
Ayun na, halos wala na makita. <laughs>
Grabe. Ayan, ano, pinatay na po nila, oh. Tingnan mo ang ilog natin, parang may maze na, ano tawag nito? Yung pelikula na maze. May lumalabas na kung ano-ano dyan.
Oo.
Pero yung basura guys, huwag nyo nang titigan yan. Oh.
I-edit na lang <laughs> natin yung basura.
<laughs> Edit na. <laughs> Normal na lang po yan.
<laughs>
Huwag na po natin bigyan ng ano, ma-hard feeling, ma-hard failures po tayo dyan. Hayaan lang po natin. Oh, tingnan mo. Oh.
Mga kababayan, dito pa rin po tayo sa may Pasig River Esplanade. Itong Jones Bridge mukhang ano, magte-testing yata ulit sila. Kita natin yung Chinese na ano, na worker, no? Ayun, nag-ano sa computer. Ayan. Tapos ito na, nag-umpisa na yung ano rito. Parang fogging nila rito sa Jones Bridge ngayong gabi. Kaso kabilang side pa lang yung ano, yung kanilang pinaandar ano, yung fog sa kabila lang. Tapos andito yung ano, parang controller. So yung kabilang side pa lang yung ano nila, binapaandar nila ng fogging. Eh, wait natin kung ano bubuksan dito sa area na ito. Ayan na, binuksan na. Ayan, yan pa lamang yung ano, maandar. Yung kalahati hindi pa. Ayan na. Pero sa kabila meron na rin, pinandar din. Wait pa natin kung ano, bubuuin ano, buksan lahat.
Dito na lang siguro tayo. Buti na tiyempuhan natin, nandito pa tayo sa ano, sa Jones Bridge, sa Esplanade ano. Na-tiyempuhan natin yun no, pag testing nila muli nitong ano, mga kinabit nila diyan sa ano, sa Jones Bridge. Ayan, tinesting na no, pero ano, hindi buo. Doon kalahati doon sa kalahati dito sa ano, sa kabila. Napunta tayo rito. Ayan, no?
Nakakatakot.
Sarap dito. Ay, tinesting na nila. So once again, testing pa lang to mga kababayan. Itong pag ano nila, papaandar nitong ano, fog o misting ano dito po sa ano, sa Jones Bridge.